Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. For today's video guys, ang pag-usapan natin is, ano nga ba ang payo ko sa mga estudyante na maagang nabuntis? Ano yung pinakaunang dahilan? So una, maaga silang nabuntis kasi maaga rin silang nagkakaroon ng boyfriend o girlfriend. Maaga silang pumasok sa isang relasyon. O kadalasan, during my class, is tinuturo ko sa kanila na huwag sana, huwag muna dapat silang mag-boyfriend o girlfriend. Kasi yung pera nila na instead na baon nila, na-spend nila sa load, palagi silang puyat para mag mag-contact sa kanilang boyfriend or girlfriend sa Facebook tuwing gabi. So, yon. Yung iba, nililibre pa, na, pa nga ng mga load nila ang kanilang mga kasintahan. Sa kaninong pera yon? Sa kanilang mga magulang. So, dapat, hanggat maaari, kapag estudyante ka, wala ka pang sariling sahod or kinikita, dapat huwag ka munang mag-girlfriend or boyfriend. Hindi naman tayo mamamatay kung wala tayong boyfriend or girlfriend kapag estudyante tayo. Kailangan, payuhan natin ang mga kabataan ngayon, ng mga anak natin. So, kung sa mga magulang dyan na nanonood, na dapat focus lang talaga muna sila sa kanilang pag-aaral. Sa ganun is, mabigyan nila ang kanilang time fully sa kanilang pag-aaral. Kasi kung nagbo-boyfriend sila o nag-girlfriend, meron ng distraction sa kanilang pag-aaral. Maaari nilang maubos lang ang kanilang oras dahil sa pakikipag-date sa kanilang mga kasintahan. And then, wala na silang oras na mag-focus sa kanilang studies. So, yun lang guys. Yun ang maipapayo ko. Maraming salamat po. God bless us all.